Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat? At ngayon ay gusto kong magbigay ng update sa pagkakaroon ko ng Pott's disease. So, ano na ba ang aking status sa ngayon? Ngayong araw, habang ginagawa ko ang video ito ay halos 1.5 month na magmula nang lumabas ako ng hospital. Ngayon ay September 17, 2024. At nung ma-discharge kasi ako sa hospital ay July 31, 2024. Magmula nang ma-admit ako ay hindi na ako makapaglakad ng maayos. At unti-unting nalimitahan ang aking pagkilos hanggang umabot ng 3 linggo. Subalit nang umepekto na yung gamot na ibinigay sa akin doon sa TB Dot Center, at unti-unti ko na rin naramdaman na nawawala na yung sakit sa aking lower extremities. At unti-unti ko na ding sinusubukan maglakad hanggang kung saan lang yung aking makakaya. At after 3 weeks, August 29 ay first check-up ko sa hospital. So dahil kinunan kasi ako nung sample sa aking likod, yung ginawa yung procedure ng pagdi-drain ng dun sa aking abscess. Kasi medyo tumagal yung paglabas ng result ng biopsy. So bali yung result para nakuha namin August 19. So yun yung first check-up ko sa hospital. Kailangan kasi ng confirmation doon sa naunang ginawang GeneXpert, no, para magtugma or masigurado na tugma yung result doon sa naunang GeneXpert. Ang ginagawa ko, magmula ng makakaya ko nang maglakad ay ginagawa ko na itong exercise araw-araw. Nung una ay nagbibisikleta muna ako, dahan-dahan lang para naigalaw ko ng maayos ang aking mga paa. Mas nakakapagpahinga kasi ako sa pagbibisikleta kaysa sa paglalakad. At nung nararamdaman ko na na kaya ko na maglakad ng matagal, sinimulan ko ng umpisa around half kilometers. So half kilometers lang muna ng paglalakad hanggang sa bumabalik na yung lakas ng aking katawan. At ngayon nga ay halos nasa 3 kilometers na yung nalalakad ko ng diretso na hindi napapagod. Ito madalas namin ginagawang routine, maglakad mula doon sa bahay hanggang dito. Masarap kasi maglakad dito, yan, sa lugar na ito. Sa gabi, meron naman itong mga ilaw, street lights, maliwanag. Kaya dito ko ginagawang maglakad. Noong umpisa ganito ang ginagawa ko, nagbibisikleta muna ako. Tapos kapag na-feel ko na gusto ko nang maglakad dito, ayun. Madalas tuwing hapon kasi dyan, malilim naman dito. Isa pa, meron dito street lights, no? Maliwanag dito sa gabi, ang sarap maglakad.
Sa umaga, minsan naglalakad din ako. Pero mas masarap sa hapon. Then, ito nga pala yung lugar. Maraming puno. Noong umpisa, yan, nagbibisikleta. Tapos, kasi marami tayong kakaibang nararamdaman sa lower extremities natin kapag tayo ay mayroong Pott's disease, no? Kasi pinapahina nga yung paa natin. So kaya mainam din na kapag kaya nyo na maglakad ay practice nyo, no? Gawin nyo exercise. Subukan nyo maglakad para yung mga nerves natin, no? Mga ugat ay magigising. And then yun talaga, ano, para kayong bata na magsisimula ulit sa umpisa na matutong maglakad. So ayun, sana maging tuloy-tuloy na yung aking paggaling. Pero mahaba-haba na rin yung aking nalalakad kasi sa more than 3 kilometers din to yung nilalakad namin dito. So ayun, sana sa mga nakaka-experience din ng ganito ay gumaling po tayong lahat sa ganitong klase ng karamdaman. So yun lang, at maraming salamat po sa oras na ibinibigay.